Hi guys! For today's video is magluluto tayo ng menudo. So, muna ang akong mga ricados. So, magpainit na ta sa kaha. And then, naglagay lang ako ng konting oil. And then, igisa na natin yung carrots at patatas first. Haluin lang. Pagkatapos, if mag-golden brown na yung patatas at carrots, iset aside muna natin siya. Sinunod ko naman yung karne natin. So, pinakatasan ko lang siya ng tubig. So, haluin lamang. And then, kapag na golden brown na siya, or nawala na yung katas ng tubig, so, set aside ko muna siya sa gilid. O, diba? Wala nang kuha-kuha sa kaha. <laughs> Naglagay na din ako ng konting oil para doon natin igisa yung ating mga sangkap, yung mga sibuyas, uh, bawang at saka bell pepper. So, pinainit ko muna yung mantika. Nilagay ko na yung bawang natin. Kapag nagluluto naman ako ng menudo or ginamay guys, is hindi ako gumagamit ng tomato sauce. Bakit? Kasi para sa akin is uh, nakakaumay paglagyan ng tomato sauce. So, ang pinagpalit ko sa tomato sauce is yung ginagamit ko is Hans Pork and Beans. Yung, yun yung ginagamit kong uh, pampalit sa sauce. Naglagay na din ako ng bawang guys, kasunod ng sibuyas at saka bell pepper. So, iba-iba din yung paraan natin ng pagluluto ng ginamay. So, ito yung way ko ng pagluluto. Ito yung version ko. O, diba? So, hinahalo-halo ko lang yung ating mga sangkap. Tsaka yung uh, kasama natin haluin yung karne para mas mablend yung lasa. Naglagay na din ako ng toyo para pampalasa ng ating menudo. So, hinahalo-halo ko lang. At saka, sinunod ko nang nilagay yung ating sinet aside na patatas at saka carrots.
Tsaka na, kalimutan ko mag-video yung nagpaglagay ko ng tubig. So, nilagyan natin ng paminta at tsaka konting brown sugar para matamis-tamis yung ating ginamay. And then, maglagay na tayo. Ito yung secret recipe ko, yung Hans Pork and Beans. So, nilagay na natin kasi luto na yung ating menudo. So, kunting halo lang para ma-blend yung sauce natin or yung pork and beans. And tada! Luto na ang ating ginamay and it's tikiman time! Thank you for watching guys, and please don't forget to subscribe my YouTube channel at Larskie T V. Thank you!